Good morning everyone. Breakfast po tayo dahil patuloy pa rin ang pag-ulan ng pag-ulan. Nandito ang mga anak ko at mister ko kaya wala kaming luto ngayon. Dito lang kami sa bahay. Kayo, kumusta po kayo? Good morning, good morning. Nagluto ako kahapon o kagabi. Nasaan yung upo pa? Akin na nga. Good morning. Nagluto ako ng ano kagabi, pansit, kanton. Nagluto ako kasi para masarap ba, eh, ganitong maulan-ulan. Masarap kumain ng masarap mag yung bang may hindi natin laging nakakain lagi. Good morning, good morning. twenty percent na pala to. Kailangan na naman i-charge. May ano ako dito, chocolate. Bebe, ito oh, share-share lang yan. Kumuha ka ng ano, magkanin ka. Walang tinapay dandaan kasi maulan. Ang ulan, pabugso-bugso. Kunwari ngayon malakas, tapos hihinto na naman. Ano ba? Paano ba ito magpa... Ingay-ingay. Pabugso-bugso, hindi tuloy-tuloy yung ulan. Yan si Kuya, gis- gising na?
Tulog pa.
Ang tulog pa. Kailangan nang kumain.
Ano ba?
Hello, three viewers. Nagalmusal na ba kayo? Si ako, kami pala. Ginigising ko na yung mga yung mga anak ko, yung dalawa kong anak. Kaso yung panganay ko ayaw pa bumangon. Ang sarap um, humigop ng mainit na sa uh, ano, mainit ba na coffee or chocolate sa umaga pa ganitong maulan. Ang ganap namin ngayon, dito lang kami sa bahay, kaya hindi kami naglabas-labas na. Yun, bumibili lang kami doon sa may talipapa ng ano.